Dark Hours with Chris.
Tahimik ang baryo ng San Roque tuwing gabi. Ang mga bahay ay madalang at tanging mga huni ng kuliglig at alingawngaw ng aso ang maririnig kapag lumalim na ang dilim. Sa pinakadulo ng baryo, may nakatirik na lumang bahay na kahoy. Itinuturing na sumpa ng mga taga roon. Sabi ng matatanda, doon nakatira noon ang isang matandang embalsamador na nagngangalang Mang Isko. Matagal nang patay si Mang Isko. Pero kahit ilang dekada na ang lumipas, may kakaibang pangyayari pa rin sa bahay na yun. Tuwing Biyernes ng gabi, may naririnig na kalabog sa loob. Parang may hinihila o binubuhat na mabigat. At minsan, kung mapapadaan ka, makikita mong may itim na kabaong sa gitna ng sala. Walang nakakapasok sa bahay. Wala ring may lakas ng loob. Hanggang isang gabi, may napadpad. Si Lito, dalawamput siyam, ay driver ng tricycle. Kilala siya sa baryo bilang masipag, mabait, pero medyo mapusok.
Walang multo-multo.
Madalas niyang sabi tuwing nakakarinig ng kwento ng kababalaghan sa kanto. Isang gabing maulan, nagpasundo sa kanya ang isang pasahero mula bayan papuntang San Roque. Alas diyes na at malakas pa ang ulan. Pero tinanggap pa rin niya. Mahirap tumanggi sa biyaya, lalo na't may anak siyang nag-aaral. Pagkababa ng pasahero sa tapat ng ilog, lumakas bigla ang hangin. Kinuha niya ang panyo para punasan ang mukha. Pero nang tumingin siya sa daan pabalik, napansin niyang makapal na ang hamog.
Wala namang ganito kanina ah.
Bulong niya. Habang umaandar, napansin niyang dumidilim lalo ang paligid. Tanging ilaw ng kanyang tricycle ang nagbibigay liwanag. Ilang minuto pa, natunugan niyang may lumang bahay sa unahan. Madilim. Nakaharang ang isang puno ng akasya sa gilid. At doon niya napansin ang itim na kabaong sa veranda. Huminto si Lito. Baka may lamay, naisip niya. Pero napansin niyang walang tao, walang kandila, walang musika. Nagtataka, bumaba siya at naglakad papalapit.
May nakasabit pang lumang karatula sa gate. Bahay ni Isko, Embalsamador. Kinilabutan siya. Narinig niya yung pangalan dati sa kwento ng mga lasing sa tindahan. Si Mang Isko raw, nabaliw bago namatay. Patuloy pa rin daw nag-iimbalsamo kahit wala ng katawan. Pero sa isip ni Lito, imposible yun.
Luma na to. Baka napabayaan lang.
Sabi niyang pinipilit maging kalmado. Tinulak niya ang gate. Lumangitngit ito. Lumang kahoy ang sahig. Amoy formalin. Amoy bulok na tela. Amoy patay. Paglapit niya sa kabaong, napansin niyang napakaitim ng kahoy. Parang pinakintab pero malamig. Sa gilid nito, may nakaukit. Huwag mong bubuksan kung ayaw mong mapalitan. Hindi niya maintindihan kung anong ibig sabihin noon. Pero ang pagiging mapusok niya ang nanaig.
Eh ano naman kung silipin ko lang?
Sabi niya sabay hawak sa takip. Pag-angat niya ng kaunti, may malamig na hangin na parang lumabas mula sa loob. Naamoy niya ang amoy formalin at bulok na laman. Napatakip siya ng ilong. At nang sumilip siya sa loob, ang nakita niya ay sarili niyang mukha. Maputla, nakapikit, at suot ang parehong damit na suot niya ngayon. Napaatras si Lito, nanginginig.
Anong kalukuhan to?
Sigaw niya. Pero bago pa siya makatakbo, may kamay na lumabas mula sa loob ng kabaong. Maputla, malamig, may mga kuko na parang metal. Hinawakan ang braso niya. Mahigpit.
Bitawan mo ko.
Sigaw niya sabay kabig pero parang nakadikit ang kamay sa laman niya. Mula sa loob ng kabaong, bumuka ang mga labi ng bangkay at isang boses ang narinig niya. Matagal kitang hinintay, Lito. Tumigil ang oras. Nanigas siya sa kinatatayuan. Oras mo na. Nagdilim ang paningin niya. Ang huli niyang naalala ay ang malamig na hininga sa kanyang liig at ang tunog ng takip ng kabaong na muling nagsara.
Kinabukasan, hindi nakauwi si Lito. Nag-alala ang asawa niyang si Maricel. Alas singko na ng hapon, wala pa rin. Pinuntahan ng mga kaibigan ang daan papuntang San Roque. Pagdating nila sa dulo, nakita nila ang tricycle ni Lito, nakaparada sa tapat ng lumang bahay ni Mang Isko. Tahimik ang paligid, walang tao.
Lito, nandito ka ba?
Sigaw ng isa sa kanila. Nang buksan nila ang gate, naamoy agad nila ang pamilyar na amoy. Parang formalin. Isa sa kanila ang napatingin sa veranda at doon nila nakita ang itim na kabaong.
Huwag niyo nang lapitan yan.
Sabi ng pinakamatanda sa kanila.
Yan yung sinasabi ng mga matatanda. Yan ang kabaong ni Isko.
Pero ang isa, si June, ang matalik na kaibigan ni Lito, hindi nakinig. Lumapit siya.
Baka nandito si Lito.
Dahan-dahan niyang hinawakan ang takip. Mabigat, malamig. Pag-angat niya ng kaunti, nagulat silang lahat dahil may bangkay sa loob. At oo, si Lito nga. Maputla, nakapikit, pero mukhang bagong patay. Parang kagabi lang. Nagsigawan ang mga kasama niya, nagsitakbuhan. Si June lang ang naiwan, nakatulala sa kabaong. Pero bago siya umalis, may napansin siyang sulat sa gilid ng takip. Parang bagong ukit. Nakasulat, Lito M. De La Cruz, October three. Kinilabutan siya. Hindi niya alam kung sino ang nagsulat o paano nalagay yun. Pero isa lang ang sigurado. Si Lito, na buhay pa kagabi, ngayon ay nakahiga na sa loob ng itim na kabaong ni Mang Isko. Matapos mailibing si Lito, nagsimula ang mga usapan sa baryo. Sabi ng iba, nakita raw nila ang tricycle ni Lito na umaandar mag-isa ilang gabi na matapos ang libing. Sabi ng iba, may nakikita silang anino ng lalaking nakaitim, humihila ng kabaong papasok sa lumang bahay. Isang matandang babae, si Aling Rosa, ang nagkwento ng totoo.
Sabi niya, si Mang Isko, hindi lang basta embalsamador. Sumpa raw ng mga kabaong niya. Napapalitan ng kaluluwa ang sinumang magtatangkang bumukas. Kaya yung katawan sa loob, nagigising. At yung taong nagbukas, siya ang pumapalit. Hindi naniwala ang karamihan hanggang sa muling may nawala. Isang batang lalaki, anak ng magsasaka. Napadaan daw sa bahay para maghanap ng sisiw. Kinabukasan, nakita nila ang itim na kabaong nakabukas sa veranda. At sa loob, nakahiga ang bata. Ilang linggo matapos ang pagkamatay ni Lito, nagsimulang makaramdam ng kakaiba si Maricel. Tuwing gabi, may naririnig siyang katok sa pinto. Tatlong beses lang, dahan-dahan. Kapag binubuksan niya, wala namang tao. Pero sa harap ng bahay, may mga bakas ng putik at langis, parang gulong ng tricycle. Isang gabi, habang natutulog siya, bigla siyang nagising sa ingay ng makinang pamilyar. Parang tricycle ni Lito. Tumakbo siya palabas. At doon sa gitna ng dilim, nakita niya si Lito. Nakasakay sa tricycle, basang-basa, nakangiti pero malamig ang mga mata. "Lito!" Tawag niyang nanginginig. Hindi ito sumagot. Dahan-dahan itong bumaba at lumapit sa kanya.
Hindi mo ba ako namimiss, Maricel?
Tanong nito sa boses na parang galing sa ilalim ng lupa. "Patay ka na," sabi niya. Ngumiti lang si Lito.
Hindi ako makaalis hanggat may susunod.
Biglang nagliwanag sa likod niya. Ang kabaong ni Mang Isko, nakatayo. Bukas ang takip.
Maricel,
Tawag ng boses.
halika na.
Napasigaw siya at tumakbo papasok ng bahay. Pero nang lingunin niya, wala na ang tricycle. Wala si Lito. Kinabukasan, nagpasya siyang lumipat ng bayan. Pero bago siya umalis, dumaan siya sa sementeryo para magpaalam. At doon niya nakita. Sa tabi ng puntod ni Lito, may nakatirik na bagong kabaong. Itim, makintab, walang nakasulat. Naramdaman niyang may malamig na hangin sa likod niya. Isang boses ang bumulong.
Huwag mong bubuksan kung ayaw mo mapalitan.
Pagkaraan ng ilang buwan, binili ng isang lalaking taga Maynila ang lumang bahay ni Mang Isko. Hindi raw siya naniniwala sa mga multo. Gusto lang daw niya ng murang lupa. Ilang linggo matapos siyang lumipat, pinadalhan siya ng mga kapitbahay ng babala. Pero tinawanan lang niya ito.
Mga pamahiin lang yan.
Sabi niya, isang gabi, habang naglilinis siya ng silong, may nakita siyang lumang kabaong, itim, makintab. Sa gilid may nakasulat sa tesa, "Huwag mong bubuksan kung ayaw mong mapalitan." Napangiti siya.
Siguro ito yung sinasabi nilang kabaong.
Binuksan niya ito. At tulad ni Lito noon, nakita niya ang sarili niyang mukha sa loob. Mabilis niyang isinara at tumakbo palabas. Pero paglabas niya sa bahay, wala na siyang katawan. Tanging kabaong na lang ang naiwan at may bagong pangalan na nakaukit sa takip. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang bahay sa dulo ng San Roque. Tuwing Biyernes ng gabi, maririnig mo ang tunog ng kalabog. Parang may hinihila sa sahig. At kung maglalakas loob kang dumaan, makikita mo sa veranda ang itim na kabaong, nakabukas ng bahagya. Sabi ng mga nakakita, minsan daw gumagalaw ang takip, parang may kumakatok mula sa loob. At may boses na mahina pero malinaw.
Matagal kitang hinintay.
Walang nakakaalam kung sino ang susunod na mapapalitan. Pero sa bawat pangalan na nadaragdag sa gilid ng kabaong, isang kaluluwa ang naipapalit at isang bagong katawan ang ibinabalik sa mundo para maghanap ng kapalit. Sa baryong San Roque, walang sinumang dumadaan doon pagpatak ng alas diyes. At kung maririnig mo ang tunog ng tricycle sa gitna ng dilim, hindi yun basta driver. Iyon si Lito, ang taong unang bumukas ng kabaong ni Mang Isko. Patuloy siyang naghahanap ng susunod na magbubukas. At baka sa susunod na Biyernes, ikaw na ang dadaan doon.